Pare! May sadya ako sa'yo.
Uy! Mare! Ano ba?
Pwede bang makahiram ng pera?
Ha?
Pwede bang makahiram ng pera?
Naku, Mare, wala akong pera eh. Pambira ka naman, oh.
Kailangan ko lang sana eh.
Eh, meron naman konting ano, eh, kaya lang, gagamitin ko eh. Alam mo naman eh, pangbayad sa mga inaanak mo eh, magbabayad ng tuition eh.
Kunti lang naman sana, pare eh.
Naku, Mare, wala nga.
Eh kung gusto mo, pare, ito na lang cellphone, sangla ko sa'yo.
Ako naman, Mare, pati ba naman cellphone eh, pasensya ka na, Mare, walang-wala nga eh.
Eh, kailangan ko talaga, pare eh.
Eh, paano naman ang gagawin mo sa akin, Mare? Walang-wala talaga.
Eh kung gano'n, ganito na lang, pare, pausapan natin.
Oh, ano yan?
Kung gusto mo, ako na lang.
Ha?
Ako na lang.
Ikaw na lang, Mare?
Oo? Pwede?
Eh, Mare, pag-usapan natin dito yan. Ikaw naman, eh, kaya-kaya naman natin pag-usapan yan eh.
Sigurado ka, pare, ha?
Oo, meron.
Talaga, pare, ha?